Commitment to each other and to the nation na yung qualified tumakbo, hindi tumakbo. Kasi kung, ta- kung, kung ikaw si President Marcos, pa, ba't ka papayag kung tatakbo din lang pare-pareho din? Kung ikaw si V P Sara, ba't ka papayag kung hindi yung lahat ng man iba na maaring involved din ngayon ay tatakbo din, di ba? So it's, put it another way, no? Ang baon ko sa Senado araw-araw, eh may problema, anong solusyon? Ang hugot ko, nandun ako sa EDSA one, uh, more or less sa EDSA two, may mga rules. EDSA three, nakita ko yung sincerity ng mga tao. So la- sa lahat ng laban ng korupsyon, one way or the other, since twenty, nineteen ninety-eight, became a congressman, we contributed for, towards good. Ang problema, lalong lumala eh. Nung nawala yung uh, pork barrel, lalong lumaki ngayon, di ba? O, tapos, hindi tayo magkaintindihan ngayon eh. O, ba- bakit pag grupo nila ang naglagay, insertion yon. Pag grupo nyo, amendment yon. Di ba? So, sabi ko nga, nung bata ako, tinanong ko sa yaya ko, "Yaya, bakit pagka nagkakasakit ako, sabi mo hika? Bakit sa mga kaklase ko sa high school, asthma daw?" O, sabi nung yaya ko, kasi mayaman yung mga kaklase mo. Pag mahirap, hika yan. Pag mayaman, asthma yan. So bakit kapag kasi Risa, uh, amendment yan, hindi insertion? O, pag iba, insertion yan. So how can we have a national dialogue kung ganon, di ba? But as far as feasibility and constitutionality, nandiyan, nasa constitution yon. The, the only question for us is, are we willing to sacrifice? Now, if we're not, okay lang, let's move on. So, what's happening now, parang ang layo pa ng solusyon, parang walang nangyayari, di ba? Uh, ano sabi ni Einstein, keep doing the same thing, expecting different result is stupidity. So I don't believe we're stupid as a people. So we have to find a solution. So one other alternative universe is mag-resign lahat. O hindi pa rin, what's the next one? We have to come together. Kailangan may vision tayo. Paano na masolve? So lahat ng ibang corrupt, sa B I R, sa customs, sa online gaming, uh, sa illegal gambling, you, you name it, nakakatago ngayon kasi lahat ng attention natin nasa uh, flood control. Di ba? So, yun ang pinopoint ko. We have to provide a vision. Uh, we have to, so, sabi ng iba yung I C I, hindi, marami ang problema eh. Di ba? Just making things public, ano bang tinatanong nila doon? I believe in the I C I. I believe in the people there individually. But from the start, di ba, nung nagsalita ako sa floor, sinabi ko sa inyo, uh, hindi pa independent yan at kulang pa, whether batas or paanong ayusin. If you ask me, lagyan ng isang representative ng Catholic bishops, isa from the born again, isa from Muslims,